Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Dahil merienda time na guys, kakain na si Chico ng kanyang merienda guys. Ito guys, so chicken, strawberry. Ito yung paborito ni Chico guys. Ito lagi yung binibili ng kanyang tatay. Tingnan nyo guys. Umupo na kaagad oh, kahit hindi ko pa sinasabi na umupo siya guys. Tingnan nyo naman yan guys oh. Oh, baby, sit. Oy, very good talaga guys. Very good talaga si Chico. Ayan. Kainin ng mabuti, baby. Baka mabulunan ka. Oh, nalunok na kaagad. Ang bilis naman. Grabe-grabe namang bilis kumain ni baby. Paborito niya kasi talaga itong strawberry flavor, guys, eh. Kaya pag binili ng tatay niya ng ibang flavor, guys, hindi niya talaga kakainin, guys. Masasayang lang yung pagkain na bibilhin sa kanya, guys. Kaya yan. Ito na lagi ang binibili ng kanyang tatay, guys. Ayan. Gustong-gusto niya pa, guys, oh. Sit, bunso. Sit. Yan. Very good. Very good, baby. Yan. Nguyain maigi. Ayan. Sit. Sit. Ayan. Ayan. Ubos na. Ubos na. Hindi mo pwedeng ubusin tong pagkain mo, baby, kasi hindi maganda din sa kalusugan ni Chico. Kaya kunti-kunti lang ang kainin niya. Salamat. Thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel. Salamat.